One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin. Diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, yon. So, syempre, una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog everyday. So, yon. So, ano ba ang chika ko? Ang chika ko today, kagabi nag-celebrate na kami ng birthday ko. Advanced birthday party, yung mga co-teacher ko. So, yon. So, na-enjoy ko siya. Umuwi ako 3 a.m. na. So, syempre, kasama ko si PE teacher na talaga naman masaya siya para sa akin. Ramdam na ramdam ko, lasing siya kagabi. Kasi ang kulit-kulit niya. Yung alam mo yon, yung parang sabi niya, ako ba ang number one sa puso mo? <laughs> Lagi siyang gano'n, paulit-ulit na tinatanong. Ang sabi ko naman, syempre, parang feeling ko nagseselo siya kay music teacher. Kasi ito naman si music teacher, paandar talaga ng bongga-bongga. So, yun. So, masaya naman ako kasi syempre, yung mga teacher na to, alam mo, ramdam ko yung pagmamahal nila sa akin, pag-aalaga nila sa akin, parang kayo lang. O, di ba? And then, ayun. So, today, pupunta na kami ng Pattaya. At ayun nga, doon kami magse-celebrate ng birthday ko and manonood ako ng Miss International Queen mamaya. So, yun. Actually, hindi pa ako naka-register doon eh. Pero, pagpunta ko na lang doon, aagahan ko na lang para bongga. <laughs> So, yun. Nakakaloka. At ito pa ang pinaka nakakaloka. So, yun. Syempre, si Christine Ann Perez nag-celebrate din siya ng birthday niya last night. So, happy, happy birthday sa'yo, Ate Christine. So, yun. I'm happy for you and God bless you and more power. So, yun. Syempre, happy ako para kay Ate Christine. Kasi si Christine Ann, isa yan sa mga malapit talaga sa puso ko ng bonggang-bongga. So, yun. Dahil bongga ang araw natin today, so marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng todo-todo. Pero ito na nga, syempre marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, pasabog. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Impa, may pasabog. So, yun. Syempre, ang Miss Grand Thailand na talaga namang masasabi ko, Iba ng level ni Impa ngayon. Alam niyo, sa totoo lang, si Impa kasi nag-start lang yan sa perya. Yung parang perya, perya, perya sa atin. Ganon, kumakanta siya doon at nagpa-perform siya doon sa mga perya-perya. So, kung saan yung ano na yun, yung grupo na yon, syempre, palipat-lipat sila ng lugar. So, doon, bago siya sumali ng Miss Grand. And then, ayun na. Ngayon ay may movie siya na bonggang-bongga na talaga naman. Oh my gosh, to the highest level. Parang Nora Aunor, <laughs> charot. So, yun. So, nakakaloka si Impa kasi talagang ano na, isa na siyang ganap na actress. Actually, dati napapanood ko lang siya sa mga ano, teleserye dito sa TV, pero hindi pa siya yung bida. Ang napanood kong bida na sa teleserye si Amanda Obdam, pero hindi pa siya gumagawa ng movie. Bida lang siya doon sa mga extra, ano, sa teleserye. Tapos etong si Impa, parang lead role lang ang nakukuha. Hindi naman lead role, supporting role, <laughs> ganon ang nakukuha niya. Pero ngayon, lead role na siya dito sa movie. O, di ba? So, hindi ako magtataka kung magiging best actress siya next time, di ba? Kasi ano, iba talaga yung level ni Impa. In fairness naman, jackpot dito si Nawat. <laughs> So, yan. And syempre, ang manager niya, si Mr. Nawat. <laughs> So, yon. Nakatutok sa kanya talaga si Mr. Nawat. At in fairness, ang layo na narating ni Impa at mayaman na siya ng <laughs> bonggang-bongga. So, kung hindi niya sinunod si Nawat, eh di walang narating to si Impa, di ba? So, yon, congratulations and good luck. At ito ang sumunod na chika, gaya-gaya Puto Maya. Pia Alonzo Wurtzbach, ginagaya nga ba si Heart Evangelista? So yun, nakakaloka. Kasi yung mga outfitan, yung mga pa-accessory, talaga naman nakikita natin na parang magkaparehas. Pero naloka lang ako doon. Dapat yung team kasi ni Pia, magkaroon sila ng idea na, alam mo yon, or hindi ko alam kung sinasadya ba to ng team para magkaroon ng ingay, pag-usapan. So, nakakaloka lang. So, ako, para sa akin, si Heart Evangelista, nakita na natin yung mga eksenang ganyan from the beginning pa lang. Kaya lang, itong si Pia Wurtzbach kasi, feel ko naman, okay din lang naman kasi hindi lang naman ang passion para sa isang tao, sa lahat ng tao yan. Kaya lang, wag naman yung gaya-gaya Puto Maya na hindi ko tuloy alam kung sino yun ang gaya. Ito ba si Pia o si Heart Evangelista? Para maiwasan yung mga ganyang issue, eh dapat iwasan na lang. Wag na lang umeksena ng mga ganyan. Alam ko minsan parang ano yan eh, pampaingay para mapag-usapan. Pero parang feeling ko mali yung discarding ganito. Kasi nagkakaroon ng alitan, tapos alam mo instead na parang masaya sa fashion world, ang nangyayari ay nagkakaroon ng gap, di ba? So yan, kaya nakakaloka, dapat maiwasan na yung mga ganyang gaya-gaya Puto Maya, ha? So yon, utang na loob. At para naman sa sumunod natin, chika, syempre, Pagandahan para sa Miss Universe. So, yon, ito nga si Miss France at saka si Honduras. Sino ba ang kabog ang beauty? Ako para sa akin, syempre si France. <laughs> O, di ba? Iba yung beauty ni France. At ayan nga, excited na tayo sa Miss Universe kasi ang dami talagang mga magagandang kandidata. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> So, yon. So, kamusta naman ang ating pambato? Makakaabot ba sa dulo ng kompetisyon? At ayun, kakabog ba ang beauty ni Chelsea Manalo dito kay La France at saka kay Honduras? O, di ba nakakaloka? Ako syempre excited ako para kay Chelsea Manalo kasi syempre ando doon ako. Ano kaya mararating ni Chelsea Manalo dito? Kakabog ba talaga yung beauty? Tama ba yung kinuha ng Miss Universe Philippines na siya ang ipadala natin sa Miss Universe? Mga ganon, mga question ko. Pag syempre, pag pumalo siya sa semifinals, ay walang problema. Pag hindi, mali ang organization ng Miss Universe. But syempre, good luck and wish all the best syempre sa pambato ng France, Honduras, at higit sa lahat sa pambato natin na si Chelsea Manalo. Panalo! So, yun. Good luck talaga. Good luck talaga sa kanila. And then, para sa sumunod na chika, Miss Universe India, Veena, sasabak dito. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay good luck sa'yo, Veena. Sa Thailand niya, di ka manalo-nalo, tapos dyan pa sa India. <laughs> Charot. Malay nyo naman, di ba? Malay nyo naman, maka-eksena siya dyan ng bonggang-bongga. Ako para sa akin, exciting to kasi alam mo yon, kung hindi ka swerte sa bansa mo, edi try mo sa ibang <laughs> bansa, di ba? So yon, ganun lang yon. Eh, bakit naman si, ano, sino ba to? Si Miss Great Britain, di ba? Sumali siya sa Miss Universe Philippines, hindi siya sinuwerte, eh di punta siya doon sa Great Britain, eh di nanalo. Eh di ngayon, lalaban siya ng Miss Universe. So yon, malay nyo naman. Malay nyo mauwi ni Veena yung ano, yung corona ng Miss Universe India. So, good luck sa kanya. <laughs> So yon, ako para sa akin, magaling to si Veena eh. Kaya lang, wag i-push. <laughs> Kasi, ewan ko, parang feeling ko hindi para sa kanya. <laughs> Alam mo yon. But, wala namang masama kung itatry niya. So, try niya once, wag naman tatlong beses. Isang beses lang, okay na yon. So, good luck. Sana manalo. Siyempre, hangad pa rin natin na manalo siya at bunga ng corona. Kasi syempre, alam niyo naman sa pageant, try lang ng try. <laughs> O, di ba? Bakit naman si Pia Wurtzbach nakatatlong beses pa nga. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss International Queen Vietnam, Philippines, and USA, kakabog ba sa top 3 mamaya? Malinaw, yes. Para sa akin, malinaw na silang tatlo ang magta-top 3 mamaya. At kita naman natin sa laban na to, sila lang yung nakikita natin na parang kabogera, babaihan, <laughs> di ba? So marami naman kumakabog, pero parang, alam mo yun, <laughs> sila talagang tatlo yung pinakamalakas. At nakikita ko na sila ang magta-top 3 mamaya.
And then kung tatanungin nyo naman ako kung ano ang mararating ni Philippines, syempre gusto ko manalo. Sa totoo lang. Kaya lang malakas ang laban talaga ni Vietnam. Aminin man natin o hindi, si Vietnam talaga umi-eksena ng bonggang-bongga at possible na siya ang makapag-uwi talaga ng corona. Kasi parang feeling ko, matagal na rin lumalaban yung Vietnam tapos hindi pa sila nabibigyan talaga ng opportunity na makuha talaga yung corona ng Miss International Queen. At parang feeling ko ito na yon. <laughs> So ito na yung momentong hinihintay nila. Siyempre magaling si Philippines. Nakita naman natin yung galawan ni Philippines. At nakita din natin yung galawan ni USA na talagang kumakabog talaga ng todo. Pero para sa akin kasi, minsan may mga lucky girls talaga. <laughs> Di ba? Alam mo yon na parang yung tipong hindi sila nahihirapan, andiyan na sa mga ginagawa nila, nakikita na kagad na winner sila. Ganon! So yon, kaya para sa akin, ang mananalo mamaya ay isa sa mga babaeng to. Philippines, USA, or Vietnam. So, tingin ko si Vietnam. <laughs> Charot. Siyempre, gusto ko manalo si Philippines sa laban yan. Kung panalo si Philippines, syempre, happy tayo lahat. Maganda yung galawan ni Philippines. Ang lakas, sobra. Kaya lang, aminin nyo din na si Vietnam medyo, alam mo yon, umi-eksena. So yon, good luck. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, possible ba mag last two standing Colombia at Philippines sa Miss Cosmo ngayong taon na to? To be honest, ang ganda nila. Very impactful beauty. <laughs> Impactful talaga eh. So yon. Ako para sa akin, syempre, kay Philippines na ako. So, hindi naman maitatanggi talaga na maka-Ahtisa tayo sa laban na to. At naniniwala tayo na si Ahtisa ang makakapag-uwi ng corona ng Miss Cosmo International ngayong taon na to. At nakikita ko din na talagang pwede din talaga silang dalawa ang mag-last two standing. Kasi alam niyo, yung mga tao, parang sinasabi nila, tingin mo ba sila ba ang magla-last two standing sa competition na to? Ngayon pala nakikita na natin, my gosh, nakakaloka. Di ba? So yon, good luck talaga. Good luck talaga kay Ahtisa at good luck syempre sa Colombia. So I wish na sana talaga tayo ang mag-uwi ng corona ng Miss Cosmo. Tingin nyo ba guys, tayo kaya ang mag-uuwi ng corona? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. More update guys mamaya.